Maglinis ka ng bahay.
Baka po pagalitan ako ng ate.
Hindi! Hoy, laban mo to.
Ma, umalis na tayo dito.
Hoy, hoy, hoy! Hoy! Hoy, gising! Gising, alis ka dyan! Alis! Alis! Gising! Hoy! Hoy! Dito ka na naman! Ang baho-baho mo! Ang dungis-dungis mo, ba't dito ako tumatambay?
Pasensya na po.
Ayoko na makikita pagmumukha mo dito, ha? Dungis-dungis, dumi-dumi.
Nay, kailan po ba tayo kakain? Gutom na gutom na ako.
Sandali na lang to, nak. Hintay ka muna, dadagdagan natin tong mga basura na pulot natin para may pambili tayo ng pagkain. Ha? Tiis-tiis muna. Ay, iha, akin na lang yan. Idadagdag ko dito sa mga napulot ko.
Lumayo ka nga sa akin. Ang dumi-dumi mo. Look at your hands. You're so dirty.
Pasensya ka na. Wala kasi kaming bahay na pwedeng papaliguan eh.
Ang dungis-dungis niyo. Bahala ka dyan.
Halika na na.
Bakit ganyan yung itsura mo?
Kakainis, lumapit pa talaga sa akin.
Ha? Sino? Hindi kita magets.
Yung mga masura sa labas, ang baho-baho, ang dumi-dumi. May kasama pang anak.
Hoy, Red. Hindi maganda yung ganyang ugali, ha? Hindi porket namamasura yung mga yan, hindi mo na irerespeto.
Paki ko!
Nandyan pa ba sila sa labas?
Abay, malay ko.
Sandali, titingnan ko. Nanay Heidi? Nanay Heidi, ikaw ba yan? Nanay Heidi!
Jerry! Ikaw nga!
Opo, kamusta ka na, Nanay Heidi? Ang tagal natin di nagkita.
Kumusta ka na?
Oh, ano ka ba naman, Nanay Heidi?
Hawakan na kami ako.
Okay lang yun. Kamusta ka na?
Eto, mamasura pa din.
Sino ba yung tinutukoy mo, ate?
Oo, oo, sila. Malaki yung utang na loob natin sa kanila. Nanay Heidi, salamat talaga ha. Tsaka, Red, ikaw, ayus-ayusin mo yung ugali mo. Oras na para tayo naman yung tumulong sa kanila. Alam mo po kasi, Nanay Heidi, kahit papano po ay Nakaahon-ahon po kami sa buhay. Simula na naghiwalay tayo noon.
Oo naman, masaya ako para sa'yo.
Ah, malaki po yung bahay namin. Pwede po kayong tumuloy doon. Ano? Ano ka ba naman, Red? Malaki yung utang na loob natin sa kanila. Huwag na po kayong mag-alala. Ah, apo niyo po o anak niyo po?
Anak ko.
Ah, huwag ka na mag-alala. Mag-aaral ka kasama ni Red. Maraming salamat talaga.
Talaga po, ma? Hindi po kayo nagbibiro?
Oo. Oo, oo, mag-aaral kayo. Hindi ako nagbibiro. Oh, Nanay Heidi, ano ka ba naman? Mabigat yan. Huwag mo na yan ligpitin.
Ay, naku.
Ay, nako, Nanay Heidi.
Di bale na.
Maupo ka nga dito. Ano ka ba naman?
Hindi.
Nanay Heidi, pinatira po kayo namin dito, hindi para maglinis ng bahay, okay?
Kakahiya naman. Dapat talaga. Ay, nakakahiya talaga.
Heaven, tigilan mo na yan. Huwag ka na maglinis dyan. At saka aalis po muna ako ha. Iiwan ko sa inyo si Red at saka itong bahay.
Ha?
Kasi meron akong meeting sa Cebu. May flight ako mamaya.
Aalis ka?
Opo. Pero huwag kayong mag-alala ha. Maraming pagkain sa ref. Huwag nagugutom kayo. Kumain kayo doon. Huwag kayong mahiya. Heaven, feel at home, okay? Bye-bye, Nanay Heidi. Ikaw nang bahala ha.
Salamat.
Hindi na kami nag-usap ni Red eh. Naaalis ako. Alis po muna ako. Bye!
Ingat ka.
Hoy, hoy, hoy! Saan ka pupunta?
Ah, first day of school po kasi, ma'am.
Aba, ang swerte mo naman. Papasok ka? Ay, hindi. Walang papasok. Maglinis ka. Maglinis ka ng bahay. Walang aalis.
Baka po pagalitan ako ng ate.
Hindi! Maglinis ka nga sabi ng bahay. Walang aalis. Tindihan mo ako.
Opo.
Hoy! Labhan mo!
Ma! Hindi ko na talaga kaya yung ginagawa ng kapatid ni Ma'am Jen. Umalis na tayo dito.
Bakit? Ano na naman bang ginawa niya sa iyo?
Hindi ko na kaya, Ma. Please.
Sige na. Kung yan ang gusto mo, alis na lang tayo dito. Hihintayin muna natin si Jerry.
Oh, Nanay Heidi, bakit may mga gamit kayo?
Magpapaalam na ako sa'yo.
Bakit po? Ayaw niyo na po ba dito sa bahay?
Hindi naman sa ganon.
Oh, bakit kayo aalis?
Eto kasi si Heaven tsaka yung kapatid mo, hindi talaga magkasundo.
Ah, ba bakit? Ano nangyari sa inyo na Red?
Ayaw niya papasukin ng aking anak eh.
Oh, Nanay Heidi, pinatira ko kayo dito ng libre. Eh, saan, saan kayo pupunta ngayon kung aalis kayo dito?
Di babalik na naman kami sa kalye. Doon naman kami masaya eh.
Nanay Heidi,
Pasensya na talaga. Yun ang desisyon ko. Kasi doon, kahit sa kalye lang kami nakatira, masaya naman kami ng anak ko.
buka nga muna dito. Ikaw Talagang bata ka.
Ano na naman?
Anong ginawa mo dun sa mag-ina? Bakit sila umalis?
Abi, ewan ko.
Kung bata ka, alam kong may dahilan kung bakit sila umalis. Tsaka, alam mo naman, di ba, nanggaling din tayo doon. Kaya nga ako nagtatrabaho ngayon para hindi na natin maranasan yung mga naranasan natin noon. Tsaka may kakayahan tayong tumulong ngayon, Red. Ikaw talagang bata ka, sana lang. Sana lang. Yung mga pinangsasabi, yung mga pinanggagawa mo, ay hindi babalik sa'yo. Kasi pag yun yung nangyari, hindi ko rin alam kung anong gagawin. Tao lang din naman yung mga yun, Red. Kailangan din natin silang erespeto. Ay, naku, ewan ko sa yung bata ka.